Queenay, pahiram ng toothbrush mo. Maglilinis lang ako ng inodoro. Ay bakit naman ho toothbrush ko naman ang inyong gagamitin sa inyong paglilinis ng inyong inodoro? Kaya naman naman ho kayo, di kayo binabibili naman ng pangkuskus ng inodoro. Bid naman ang aking toothbrush ang inyong pagdidiskitahan. Areho, may bibigay akong toothbrush sa inyo. Ari toothbrush ng inay, ibibigay ko na sa inyo dahil naman ho, ang inay naman ho, ibibihira lang ari manghisaw. Sa isang linggo naman ho ay, ano ka ho, inay?
Ba naka, nadali ng papagayon.
Bakit naman ho?
Ay, may maniwala di yan.
Ay, di ga, eh, balak nyo naman din nga ipahiram. Di ga, ang inyo naman toothbrush nga, ay busangsang na rin naman nga. Kaya ipahiram na ninyo din eh. At palilinis ng inodoro. Ba ang ina?
Ano yan, parang nag, ano lang yan, nagtututuli.
<laughs>
Panlinis ng inodoro ay gagamitin, toothbrush.
Oo, eh, yanggang siguro eh, ano eh, baka kailangan-kailangan na, hindi na nakabili. Kaya magpahiram kay inay, miski yung toothbrush ninyo, yung busangsang na, yung hindi naman ginagamit na eh. Oh, eh ilang ga toothbrush ninyo?
Ala, iisa.
Eh, isa, eh, busangsang pa. Kaya naman naman kayo, inay. Ah.
Sabihin mo siya pumunta sa atin, bibigyan ko ng bagong bago.
Bagong-bago, tapos palilinis lang ng inodoro?
Bago namang panlinis ng ano, hindi naman toothbrush.
Akala ko'y bagong toothbrush.
Ba?
Ay, ililinawin ho ninyo, inay. Nasasabihin ninyo, bagong panglinis ng inodoro. Bagong panlinis, magbibigay kayo doon. Bagong atin nga. Ang ating inodoro, <laughs> hindi natin malinis-linis.
Ano? Ay, mahiya ka sa balat mo. Baka ikaw mga kaparyana, dali ng dali ng papagarni.
<laughs>
Miyami, paniwalaan ka ng tao. Ki ayaw aayusin ang mga pinagsasabi, kakaiyamot ito eh. Lagi nang
Oh, kita ninyo, ang sarap talagang ligaligin. Pumunta kayo sa amin at kay bibigyan namin ng panlinis ang inodoro.